Magandang araw mga idol. Ngayon yung video natin ay maglalagay tayo ng hazard sa ating mga motor gamit ang tatlong diode at isang mini relay at isang 1000 UF 16 volts na capacitor mga idol. Itong mini relay na to ay 5 pin to mga idol para magamit natin sa hazard. At ito naman yung ating diode mga idol. Ito yung itsura ng diode, merong silver sa dulo. Ayan yung positive. Tapos yung black naman, yung malaking kulay na yan, yung pinakamalaki na kulay na space, yung kulay black yan yung ground. So bale yan mga idol, pagsasamahin natin yung dalawang may kulay silver sa dulo, pipilipitin natin yung kanyang paa mga idol. Ayan. Tapos yung isa naman, kahit magkabaliktad yan mga idol, pagsamahin din yan mga idol, pilipitin lang yan mga idol kasi meron tayong gagawin dyan mamaya, ilalagay natin yan sa mini relay mga idol. So ito yung mini relay 5 pin mga idol, meron siyang number 30. Ayan yung number 30. Tapos meron siyang number 85, ayan, number 86, number 87A, number 87B. So lahat yan magagamit yan mga idol, lahat yan may connection. Tapos pagsasamahin natin yung mga diode na tulad nito yung itsura mga idol, may mapapansin kayo dyan na yung merong dalawang silver sa dulo na dalawang diode pinagsama natin. Tapos yung dalawa naman na walang silver, yung puro kulay black, pinagsama natin. Yan yung negative ng diode mga idol, ilalagay natin yan sa number 30 ng ating relay. Medyo tupi lang natin mga idol ng konti, ayan, ganyan ang pwesto niyan. Tapos hihinangin natin yan mga idol dyan. And then yung ano naman mga idol, number 87A, isasama natin sa number 30 mga idol. Tapos ito namang may dalawang kulay silver na diode, dito naman sa number 85 mga idol. Ayan. Parang ganyan mga idol. Yan, number 85. Tapos yung number 30 pinagsama, tsaka yung number 87A. Parang ganyan mga idol. Hihinangan natin yan dyan mga idol. Yan, ganyan lang yung pwesto mga idol. Titignan nyo para hindi kayo malito mga idol. Kasi magkakamali kayo kapag nalito yan, hindi gagana ang ating hazard mga idol. Bale ganito yung itsura niya mga idol. Yung number 30, ayan yung number 30. Bali negative ng diode, pinagsama natin yan papunta dun sa number 87A. Tapos yung may dalawang kulay silver na diode, nilagay natin sa number 85. Bali dito naman tayo mga idol sa capacitor, meron yan positive, yan pure na black, yan positive. Tapos itong may kulay silver ay negative. I-connect natin yan mga idol dito sa number 85 at 86 ng ating mini relay.
Yan, di kayo malilito dyan mga idol kasi yung may kulay puti na yan, yan yung negative. Bale dyan mo yung kakabit sa number 86. Ayan. Tapos yung isang paa, yung positive, nandun sa number 85. Ayan mga idol. Ganyan ang itsura niya mga idol. Pwede na natin yan lagyan ng wire. Ayan yung number 86, positive ng capacitor. Ito yung number 85, negative ng capacitor. Tapos ito naman 87. Bali dito mga idol, maglalagay tayo ng wire papunta yan sa ating signal light. Pati dito number 87B mga idol. Ayan, parang ganito mga idol yung ano natin, ganito yung itsura ng mga wire. Dito naman sa diode, magkasama yung dalawang diode na may kulay silver at kulay black. Ayan, bali yan yung ilalagay natin sa positive ng ating signal light. Tapos ito naman yung ground mga idol, lalagay natin sa negative ng ating motor. Yan yung pinakang ground niya. Ito naman number 87B, may wire din, lalagay din natin sa positive ng ating signal light. Bali kahit magkabaliktad yan, left and right mga idol, gagana yan. So ito na yung dalawang wire para sila lalagay sa signal light, left and right mga idol. Tapos yung kulay black, ayan yung pinakang ground niya. At madali na lang natin ikabit ito mga idol, ganyan lang ang itsura niya mga idol. Sasalpak lang natin yan kasi testing pa lang naman. Ayan, sasalpak natin sa positive ng signal light. Ito yung signal light ko ng Honda Wave. Ayan. Isuksok lang natin yan. Tapos ito yung kabila sa left. Tapos yung kulay black dyan mga idol sa ground dyan, lalagyan natin sa kulay green na wire. Yan ang ground ng Honda Gilas. Ayan, bale yan yung positive. Susuksok lang natin yung wire. Yan, pwede rin sa body ng motor, yung kulay black kasi ground yan. Ayan mga idol, ganyan lang. Bale yan lang gagamitin natin mga idol. Meron tayong diagram niyan mga idol, naka-upload din sa ating Facebook. Ayan mga idol, oh. Bale, ito kasi pag stock yung ganito yung switch, mas magandang gamitin kaysa bibili kayo ng switch na aftermarket. Madaling masira yon mga idol.